Ayan. So, it's me, Miss Q Q, and welcome back to my channel. <laughs> Ito yung pangalawang box na maalikabok. So, buksan natin siya. Tadaan! Okay. Yan. Empty na yung box. Yan ang laman. Okay, so ano yung mga to? Okay, so ito muna ang buksan natin. These are from Shein. Kasama to nung nauna nating box na binuksan. Ayan. Hindi pa talaga sila nagagamit. Kaya meron pa nitong, um, tag. And it's from Shein. Saan yung size? Ito pala yung size. Ayan. And ito color brown. Kanina, kung maaalala nyo, color green yung isa. Same lang silang palda. Uh, same prints. Magkaiba lang ang color. So, color brown to. Ayan. Okay. So, buksan naman natin itong isa. Okay. Blouse to blouse. Blouse naman to. Ang ganda. And, ayan. two X L. Hindi pa to nagagamit, pero nakakapagtaka, wala silang tag yung iba. Bakit kaya? Yan. Yan. And yung last one.
Ayan. Ito ay damit din. Ano ang sukat nito? Wala siyang sukat. Dapat meron. Ayun. Ayan, two X L. Okay, so itong mga to, nabili ko to uh, two thousand twenty-two. Naipon lang sila. Yan, yung brown. Ito yung isa. Yung green. Ayan. So, pinabili ko lang to, pinasabay ko lang to sa ka-work ko. Dahil credit card yung, oops. Yan, credit card yung ginamit. Nakiswipe lang. <laughs> Ayan. So, the reason na hindi ko pa sila ginagamit is because hindi ko pa sila trip gamitin. Pero ngayon, uh, parang trip ko na silang gamitin. Sayang naman, diba? Kung hindi ko gagamitin, pinili-bili ko pa. So, yan. Ito, dapat may color green to. Kaso lang, uh, nag-out of stock, so hindi na nabili. Ayun. That's it from me today, madams and sirs. Bye for now. Bye-bye.
Huh? Huh? Huh?